Oh, mauna na yung may camera doon para sinasalubong nyo kami.
Go, go, TikTok.
Tawa. TikTok.
Ayun, doon kayo sa baba. Tapos tututok nga dito eh.
Na, Idol TikTok. Sa Idol TikTok. Ayan si Idol Ulysses. Oh. Idol, okay?
Bakit nauuna ako?
Ayos ba dito, Idol?
Nauuna naman ako. Asa na ba sila?
Yan.
Yun.
Pauli kayo, pauli.
Yun.
Kailangan mauna yung ano.
Daddy, Daddy, Daddy,
Oo. Tara. Ah, dito ka, dito, dito, dito.
Yun, nandito na kami guys sa Hacienda ni Idol TikTok.
Dito kami sa Pampanga.
Kaso naiihi na ako.
O din eh. Naghahanap na ako ng ano.
Nandito na po kami.
Dali. May kain. <laughs>
TikTok Farm, Idol TikTok.
Idol TikTok.
Tanggol, si Tanggol mo magtanggol. Kakausapin niyo eh.
Hey, hey! Dito tayo kay Idol TikTok. Ayan na.
Ay, andun sila ah. Si Santa oh.
May gitna, noong September. Yun yung regalo nila sa akin. Tapos
May palawan.
Oo nga.
Masira pala yun.
Nahuli pa yun na.
Tama-tama daw ginawa. Ay, antok nga.
Tayo sa farm ni TikTok.
Ah, dito pala yung may parkingan din pala yata.
Wala pa si ano, Idol eh. Good morning, good morning.
Wala pa po si Idol. Nagkakape pa yung huling post nila eh.
Ah, nagkakape pa daw eh. Huling post nila eh.
Sabi?
Oo.
Nagkakape daw?
Nagkakape.
Baka ano lang, baka late upload lang siguro yun. Pinost lang kanina.
Bangis eh.
Saan nagkakape dito?
Hindi ko lang po sure kung saan.
Aba na.
Grabe naman yun. Pwede nang parang sa pahay na.
Pero ang alam ko kadalasan, ano bang araw na pumunta kayo doon? Sabado Linggo kasi kadalasan daw nandito.
Ah, oo.
Luwag-luwag.
Let's go guys, may mga kasama kami dito.
<laughs> Luwag-luwag. Nangangalay ako.
Hindi ako nakapagpa-picture ka ako dun sa idol, idol TikTok.
Mamaya dun pag-uwi. <laughs>
O pwedeng humabol doon.
Nangangalay ako.
Tanggol, dali mo muna kay nakay ko na kay Idol yun.
Ano na si Mami Christine?
Tanggal na, ikaw na magdala doon.
Baka nawawala siya. Ayun, ayun. Si Mami. Hindi ba si Mami Christine? Dito ako, Mami Christine. Ako doon. Ah, nagbabike daw po pala siya, nagbabike.
Babay ko na si Idol.
Magbike kami, idol.